Maraming maraming salamat, Mark Makalalad, nasa ating pong linya. Kumustahin na natin, speaking of mga isda, eto, kumustahin nga natin yung tawilis at maliputo sa Taal Lake. Ang director at spokesperson ng Taal Lake Aquaculture Alliance Incorporated, si Engineer Mario Balazon, nasa ating linya. Engineer Mario, sir, good morning po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na TV pa. Engineer, good morning.
Magandang umaga po, Sir Orly, at sa inyong tagapakinig.
Kumusta ho yung mga naghahango ho ng tawilis at maliputo dyan sa Taal Lake? Ano, may paghahango ba o wala muna dahil wala raw yatang bumibili? Tama ba yung report o balitang yon, Engineer?
Hindi naman po, meron naman pong bumibili. Kaya lang po, ang maliputo po, eh, hindi na, kahit bilihin po ngayon, eh, wala naman pong kwan at very rare po ang maliputo. Ito po ay sa wild mundo.
Very rare. Yung tawilis lang.
Ang tawilis po ngayon kasi po, kaya isa rin po siguro sa dahilan, dahil nga din po sa scare dito sa mga paghahanap ng kwan dito, ng mga sabungero. Pero ang tawilis po kasi ngayon ay season, marami po talaga ring tawilis. Kaya siguro po, isa rin po sa factor na, siyempre dumami yung supply, baka po, kaya medyo bumaba yung ang demand, yung I mean, dumami ang supply, so yung supply and demand din po ang nagko-control sa ganyan.
Oh, meron bang ginagawa pag-uusap ngayon siguro sa mga may-ari ng fish cage dyan sa BFAR kung paano kayo matutulungan, ano yung assistance na pwedeng ibigay sa inyo ng pamahalaan dahil yung mga ulat eh ilang mga humahango ng tawilis yan eh, wala nang kinabubuhay eh dahil wala yung mga parokyano nila hindi raw nakikipag-usap muna sa kanila ngayon eh, Engineer.
<laughs> Hindi po. Bigyan ko lang po kayo ng linaw. Ang amin pong kwan, ako po ay direktor ng Taal Lake Aquaculture Alliance Incorporated. Ito pong aming samahan po ito na nag-aalaga, yung nagpapalaki po ng tilapia at bangus.
Oo. Ah, tilapia at bangus. Oo nga pala, isa pa yan.
Opo.
Maganda rin nabanggit niyo yan dahil isa yata sa paboritong bilhin dyan eh, yung tilapiyang itim. Tama ba yun, Engineer?
Opo, tama po 'yun. Kagaya po ng inyong nabanggit, ang intervention po ng ating pamahalaan, ang Bureau of Fisheries po and Aquatic Resources ay napakalinaw po ng sinasabi nila na ang lahat po ng uri ng isda dito po sa Taal Lake ay ligtas kainin. Ito po ay regular nilang ginagawa yung pagtitest ng mga isda. Kahit wala pa po yung mga sabungero na yan, yan po ay kanilang regular na ginagawa. Kumukuha po sila ng sample to make sure na yung po nanggagaling na isda dito sa Taal Lake ay ligtas na bilihin at kainin ng ating mga mamamayan.
Maganda rin siguro ang binabanggit niyo, Engineer, dahil kahapon, nung napaulat nga yung statement o paglilinaw ng BFAR, eh, may mga nagmumungkahi siguro lahat ng mga may-ari ng fish cage yan, mga fish cages owner, mga BFAR, siguro pwede rin mga local government officials dyan, ay magsagawa ng tawilis, tilapiyang itim o bangus mukbang para ipakita na ligtas yung <laughs> lulutuin ninyo at kakainin yung mga produkto dyan.
Opo. <laughs> Ang katotohanan mo, marami pong nag-iisip ng ganyan. Kaya Amin pong titingnan kung paano po ito baka maisasagawa. Pero isa lang po sa pwede kong idagdag, at ito po sa aking mga interviews na nagdaan, binibigyan ko lang po ng linaw, ang Taal Lake po ay 24,000 hectares po ito. Ang nagagamit po lang ng aquaculture ay 2%. So tapos yung aming mga fish cages ay ito po ay nakakalat sa halos 9 na bayan ng nakapalibot sa Taal Lake. You can imagine, ang pinaghahanapan lang ay yung maliit na portion sa Laurel. So hindi po dapat ma-generalize na ganun po yung kwan. At ang isa pa po sa idadagdag ko, aside from sa napakalawak po, ito pong aming lake, ang average depth po nito ay 60 meters. So kung ang aming pong pinag-aalagaan ng isda ay ang pinaka-kwan ay 100 to 300 away from the shoreline. At ang lalim po ng ang aming pong lambat ay naka-float, hindi po ito nakasayod sa lupa.
Nakalubog. Oo.
Hindi po, hindi po. So ito po ay ang layo ng aming bottom ng net doon sa bottom ng lake, siguro hindi po bababa ng 40 to 100 meters. So hindi po kwan yung notion na yung po kumakain ng gano'n. At ang aming pong pakain sa isda ay floating feeds, commercial feeds po. So,
Oo, eh, malamang sa paraan siguro ng inyong paglilinaw eh, mauunawaan kung bakit may mga may-ari ng fish cage na nagsasabi na ligtas kainin yung mga nakukuha dyan, nahahango dyan ng mga tilapia, bangus. Siya nga pala, Engineer Mario, binanggit nyo kasi karamihan sa mga cage nyo, floating, hindi yung nakasagad sa ilalim.
ay hindi po.
Tama ba na yung gumagamit din kayo ng sakong pabigat para hindi tangayin at mawala yung mga nakaharang niya sa mga fish cage?
Kasi opo, at yun po ang karamihan sa, yun po yung traditional naming ginagawa. Ang iba po ay gumagamit ng konkreto, yung naka-block na concrete, pero bihira po.
Oh, black concrete, tapos tinatalian, doon nakakapit yung yung bakod ng fish cage.
Opo. Opo.
Meron gumagamit din ng sako.
Opo. Kasi meron po, marami pong halos na.
At may pabigat na sako. Wala namang nabalitaan kayo na yung pabigat ng sako ay nawala dahil baka may nakitang buto doon. Wala namang ganon.
Wala naman. At saka malalim yung hayok, kinatatayuan din ng mga buya namin. At yun nga po ang isa pa sa mga nakakalungkot nga rin, yung <laughs> mga sako-sako na yan. Eh, siyempre, ari po ang Taal Lake ay yun nga, ang karamihan niya din sa naging boya ay mga sako na buhangin ang nakapaloob.
Aha, eh kaya ako naman natanong yan, baka kasi manibago yung iba na talagang ang daming sako dito. Oh, eh, anyway.
Opo, kasi po yung isang boya, kumisan 50 sako na halos kalahating sako ng buhangin ang laman. So talaga po makakakita sila ng maraming sako sa ilalim pagka po ganun.
Mm. Oo. Engineer, may naalala ba kayo na magkaminsan na meron kayong pagsasama-sama, pagsasalo-salo ng mga may-ari ng mga fish cage dyan sa Taal Lake, eh, may napag-usapan na mukhang may binabaksak dito sa lugar namin.
Na po.
Mukhang may tinatapon dito na...
Naku po.
May mga ganun bang pagkakataon na nagkausap kayo, Engineer Mario, na yung mga kasamahan dyan?
Wala po. Kung meron pong ganyan, ay kami na po mismo mag-aalerto sa ating mga otoridad. Kasi po, ito nga po, ay pagka namalayan na yan, katulad po, nagkaganyan ng balita, ay di siyempre kami po ang maapektuhan yan. Kaya hindi po namin, siyempre kami po ay, yun nga po, kaya nga po, sabi nga, siguro ang ibang media, may nag-interview sa akin, parang kami daw ay nagagalit sa media. Hindi po, ang amin po lang ipinakikiusap ay huwag naman na pagbinanggit ang sabungera, lalo na yung nasa social media, yung nasa print media, na pagka nagpicture ay ng sabungero ay kasama na yung mga naka-float na fish cages. So yun po ang magiging kwan na para bang nasa loob talaga at yun nga, sinasabi pa, pinatay sa palaisdaan, ay wala naman pong ganong pangyayari kasi nga po na medyo malayo po sa shoreline yung aming mga fish cages.
Hindi naman natin siguro gusto pare-pareho ang pangyayaring ito, Engineer. Kaya nga ang ating gusto ay mabilis na pagresolba, pagkakalutas sa mga insidente, sa kasong ito, sa suliranin na ito, sa isyong ito, para bumalik sa normal, lalo na yung kabuhayan po ng mga mangingisda ho dyan sa Taal Lake.
Opo, kaya opo.
Meron ho ba kayong mai-share na siguro estimate kung magkano nang nalulugi sa mga fish cage dyan sa Taal Lake?
Well, hindi po ako makakapagbigay ng kuwan kasi nga po medyo ang sa totoo hindi naman po totally nag-collapse ang bentahan ng yung nasa aquaculture. Ang medyo nga apektado nga lang po ay ang tawilis kasi po nga ngayon ay season ng tawilis kaya medyo marami nga rin po ang supply. So yun lang po ang medyo nakikita kong malaking kuwan. Ang aquaculture po kasi kung natatandaan po natin noong nakaraang Bagyong Kristine ay nabaha ang mga similyahan, yung mga nursery and hatchery. So yun po ay dapat, yun ang pag-ika-stock noon, dapat ito po panahon na ito ngayon ay dapat anihin yon. So medyo sa ngayon po medyo bumaba ng konti ang supply. So hindi pa naman po ganun kabagsak ang presyo ng mga produkto namin.
Alright, may nagpatanong agad dito, Engineer Mario, saan ba ang bagsakan ng, saan ba dinadala yung mga hinahangong tawilis, tilapia itim at bangus mula dyan sa Taal Lake kung sila'y gustong bumili ngayong nagpaplano magkaroon ng salo-salo ngayong weekend? Saan ba mas mabilis makapunta at matulungan man lang yung mga mangingisda ho dyan sa inyo?
Ay dito po sa palibot ng Taal Lake ay marami pong mga bentahan dito at ito po ay nakakarating sa Cavite, dito sa Karatig Bayan, dito po sa Laguna, sa Quezon, sa Metro Manila, meron din po sa Navotas.
Mm-hmm. Kung galing ka ng kung galing daw Metro, kung Metro Manila daw magagaling, sabay malapit-lapit na pwedeng paghanguan ng mga produkto ninyo, ng mga isda ninyo?
Diyan po sa Metro Manila, marami po dyan sa Quezon City, diyan po dito sa Alabang, meron po dyan mga nahumaangkat po na tag dito. At yun nga po, maski nga po dito dito naman sa Talisay, marami din po dito.
Okay, sige po. Engineer Mario, maraming salamat.
So isa pa po, Sir Orly, ang inya po, kaya nga po kami ay isa pa rin ito sa pakiusap ko kasi ang aming pong ang kabuhayan dito ay ito nga pong aquaculture at saka ito pong tourism. Ang tourism team po ay medyo naapektuhan at sa tingin ko, hindi naman po ito sa sabungero, kundi sa pamamaraan po ng pagbabalita rin nga po, kasi nga po yung balitang sasabog ang bulkang Taal mula ngayon ay malinaw na malinaw naman po na sinasabi ng PHIVOLCS, phreatic explosion lang.
Alright.
Kaya po, sana linawin ito ng mabuti.
Sige po.
Ano po?
Yan yun. Sige, magkapalit ulit tayo at malinawan nila mga issue na dapat na linawin tungkol po niya sa inyong sitwasyon dyan sa Taal Lake. Maraming salamat, Engineer Balazon, sir. Sa ulitin po. Thank you po sa inyo.
Maraming salamat, Sir Orly. Thank you po.
Engineer Mario Balazon, Director and Spokesperson ng Taal Lake Aquaculture Alliance Incorporated. Ang inyo po napakinggan.